Sample naman, Janella, sa bago mong song.
Medyo paos ako today. Kayo na lang.
Sa susunod, mag-prod ka na
Next time,
Pakinggan na lang namin.
lang dito sa Showtime.
promise.
Trending ngayon sa social media app na X, ang hashtag na Janella Get Behind Me, bilang pagtatanggol ng mga fans ng singer-actress sa mga netizens na patuloy na binabatikos ang actress dahil sa naging pahayag nito nang mag-guest sila ng katambal niyang Thai actor na si Win Metawin sa pelikulang Under Parallel Skies upang ipromote ang naturang pelikula. Umani ng pambabatikos sa aktres ang pagtanggi nitong kantahin ang kanyang bagong kantang Headtone nang hingan siya ng sampol ng It's Showtime host na si Kim Chiu sapagkat nabanggit ni Janella ang kanyang parating na concert. Saad ni Janella ay medyo paos siya, kaya hindi siya makakapagbigay ng sampol. Hindi ikinatuwa ng ilang netizens ang sinabi nito sa mga hosts na kayo na lang. Ngunit agad naman itong dinugtungan ng next time promise. Naging maingay din ang ginawa ni Vice Ganda sa isang segment ng programa na Especially For You, kung saan may pang-aasar ang pagbanggit ni Vice sa naging pahayag ni Janella. Isang searchy ng segment ang tila ayaw ring magbigay ng sampol ng kanta at kaagad naman binanggit ni Vice ang katagang medyo paos siya ngayon, kayo na lang. Mapapansin naman ang naging reaksyon ng mga kasamahang hosts ni Vice, samantalang si Kim Chiu ay makikitang tumatawa lang.
Ayaw. Medyo paos siya ngayon, kayo na lang.
Tinawag ng ilang netizens na masama ang ugali ni Janella gaya na lamang ng rude, maarte, at maldita dahil sa kanyang nasabi at iba pang negatibong pahayag laban sa aktres. Saad ng mga nagkomento, talaga namang suplada yan at sabi nila eh may pagkamaldita. Kaya di ko bet doon na lang sa sinalita niya mataray na eh. Dapat sinabi niya sorry Kim paos ako eh. Yun ang tama. Pwede ka naman tumanggi ng hindi uma-attitude. Pwede naman magsabi siya in a nice way eh, kaso iba naman talaga inasal niya. Wala naman kasing nagsabing bumirit ka sa sampol. Sumigaw pa nga siya sa madlang people eh. Lalo na't nagpro-promote siya. Sana nakisama na lang. At tawag sa taong ngumingiti ka o nakikipag-usap ka o sinasagot mo, kahit hindi mo gusto ang isang tao. Kahit alam mo pinaplastic ka ang tawag dun pakikisama at respeto, kaso mukhang may attitude talaga siya. Imbes panoorin siya, ewan ko na lang ngayon, good luck sa kanya. Dahil sa mga ganitong komento, hindi nagpakabog ang mga tagahanga ng actress-singer na ipagtanggol ang personality laban sa pambabatikos. Anila, may rason naman bakit niya sinabing paos dahil pwedeng di 100% nasa kondisyon yung boses niya. At saka need niyang maging extra care sa boses niya dahil sa anniversary concert, at saka di naman nag-attitude si Jaya. Naging totoo lang siya pero kung kaya naman talaga niya kakanta naman siya kahit konti. Nagsabi naman kasi siyang next time promise, Pinoy nga naman nilagyan ng issue.